Hello guys, welcome sa ating panibagong vlog for today. So karon guys, magbuhat ta og sapin-sapin. No? So mao ni siya ang mixture sa sapin-sapin. No? So mao ni siya ang violet. Okay, so mag, pag magluto og mga sapin-sapin guys, ang buhaton is gina-separate siya ang color, gina-separate siya og luto. Ang una na kong giluto is yellow. Ayan. So mao na siya guys, no. Then pag medyo maluto na siya, ato ning isunod ang sapin-sapin na violet. Ang uban guys, ang ilang color is sapin-sapin na violet, white, then yellow. So sa ako is two colors lang. Same lang naman siya og ano. Same lang naman na siya og mga lasa. Okay, so ang pagluto sa sapin-sapin guys, pagka luto na sa is, pag makita nimo na uga na ang isa, medyo medyo luto na siya, di pa sa as in luto. Imo na siyang i separate, uh, kuhaan mo siya og tubig, no. So na lang. Kuhaan mo siya og tubig pagkatapos pagkatapos i-add nimo ang color violet, no. So ingon ani ang pamaagi sa sapin-sapin guys. Like ana. Ayan. So puno jud guys siya guys. Ayan. So katong yellow guys, ako ato siyang gi gi-steam og uh, ako siyang gi-steam og eight minutes. Then pang last, ako ni siyang i-steam og ten, ten minutes para maluto jud sila as in. Di na siya mag uh, uh, magkakampat-kampat pa. Pag dili siya maluto guys, di mo siya maano, di mo siya ma-slice kay ano kay siya. Kumbaga melt kay siya. Okay, so guys, mao ni siya guys, no, naluto na siya ang violet, no. So isa pa mo na siyang iyan, no, dili na siya mag Okay.
Ayan, so mao na siya resulta guys. So ayun guys, ato na siyang na-plaster, ato na siyang na-separate og color, ato na siyang na alternate violet, yellow, violet. Okay. So mao na atong sapin-sapin guys. So ayun guys, mao ni siya ang atong assorted kakanin, no, sa bilao. Kutsinta, biko, palitaw, sapin-sapin ug puto cheese.